Binigay ang charger ni Jericho kay Paul Errol. Sabi ni Paul Errol, ay, Android pala ito eh. Ano bang charger mo? Tapsi.
Ha?
<laughs> Tapsi daw.
Tapsi.
<laughs> Chiksilog.
Tapsi ano? Tama na.
Ay, pala type C.
Tapsi ano?
Wala yung gano. <laughs> Cut out. Ayan na. Ayan na, lakas na ng, sobrang lakas na ng hangin. Guys, kakain na tayo. Hindi ko sa Jano.
Magkaon na tayo.
Tatawa ko Jericho.
Oh.
Si Jericho humiram, si Paul Errol, humiram ng charger kay ano, kay Mate, kay Ao.
Oo.
Sabi ni, mali na nakuha ni Aok na charger. Sabi ni Aok, ano bang, ay, Aok, ano pala ito, Android pala ito eh. Ano bang charger mo? Sabi ni Jericho, Tapsi.
Tapsi. Di tapsi.
Ay, walang chiksilog. Walang chiksilog.
Oh,
Guys, kakain muna kami, guys.
Magkaon na ta, tulingan. O, natupad ang tulingan natin.
Natupad na eh, natupad na.
Hinaw na.
Kaya katabo.
Oh, walang tabo din yun eh.
Ay.
Tumawa ka lang sa yelo.
Parang sa... Yan ang ulam namin, tulingan. Tapos meron din siyang tilapia. Tapos may gulay din, guys. Oh, sarap. Sarap na may gulay. Tapos itong kanin ko. Yung nagda-diet, pero itong kanin mo, no.
Oo, ganyan talaga ang buhay ng gangster.
Huwag mo harangan yung ano.
Doon mo kasi ilagay. Alam mo din kakain, doon inilagay ang ano. Kaya na tayo.
Amin. Yan, very good.
Kaya na tayo.
<laughs>
Hayaan mo siya. Hayaan mo siya nga ni.
Ano, ayusin natin. Sayang yung vlog.
Ay, lalakas ng ulan ano.
Hmm?
Lalakas na kayo, kanina wala eh.
Kaya nga. Ang gawin. Ano pala? Oh. Buti abot.
Ay, nahinawan, yelo. <laughs> Nabutan ko na. Kasi na pala ito isang ano eh. Ano pa ito? Taba.
Oo.
So,
Di ba masarap yan lang?
yung.
Taba.
Kain ba daw sindang?
Oo.
Kakain daw siya? Wala kanin?
Saan siya?
<laughs> Ba naman, ininit ba naman ng kanin? Ipanis pala. <laughs> Buti ko lang nakakain.
Tatay mo.
<laughs> Kumain ba yun?
Kaya niya.
<laughs> Good decision talaga magsayang ang tatay ko. <laughs> Hindi malalasahan ng tatay yun. Ano bakit? Ayaw ng kanyang luto eh. <laughs> Lutong Bisaya.
Kaya ang tatay hindi natuto magluto nung.
Hindi marunong yung magluto. Masarap nga. Masarap to sa ano, sa sinangag.
Oo. Ay, masarap na gulay kalinisnis.
Kaya nga. Yan, hindi ka pa madala pang tartar ko.
Oh.
Ang ganitong gulay, dala niya?
Saan ko sa sinag pala?
Nagbabawas ng sama ng loob.
Ano sabaw no?
Ha?
Sabaw, sarap.
Sarap nga. Lalo ito, sabaw na ito, nakakabitin ng kanin ko dyan pag itong ulam.
Oo.
Kaya kanin.
Sa sinangag yan, masarap.
Kaya kanin.
Dami natin kapitbahay dyan.
May kanin sabay nagluto pala na.
Ito na mama.
Kakain ko ay, alam ko hindi kita kakain mamaya.
Abot pa sa atin yun.
Ayun na, bagyo na. Ano ito? Ano ko sana si Mia, baka mabasa kami.
Bagyo, hamba naman ano.
Bagyo.
Ano? Kakain ka ba?
Kumain na ako.
Kumain ka ulit.
Magluto ko na yung kanin. Wala kang kakainin kanin.
Ito naman ang gulay.
Oo nga. Kakainis lang kumain ng kanin. Lagi singit sa brace.
Na kailangan sa'yo dapat lagi may sabaw.
Kaya nga.
Huwag mo binuksan. Hindi atin yan. Pabili ng cham yan.
<laughs>
Ilalagay na hindi eh.
Kaya, akala ko tatakpan ulit eh. Saan yung bakit may sayawan dito ko dala?
Birthday ng Kuya Larry kagabi.
Hmm.
Birthday ba?
50 anyos.
Birthday.
Sino Lare?
Pero,
Ninang?
<laughs> Hoy, bala ka
sabi, kung sinasaraduhan mo ba naman niya, tinawanan mo lang kami eh.
Asawa ng Ninang Nena?
Kuya Larry Perez, kapatid ko kay Toti.
Kaya nga.
Kapatid ko kay Toti, tiyahin niya si Nena.
Di ba asawa ng Ninang Lare?
Hindi nga yun.
Ay, kapangalan lang, katukayo lang.
Oo.
<laughs>
Yan na!
Kung alin?
Ang bagyo.
Kala ko delay.
Ha?
Naku, hindi natutuwa sa bagyo.
Kala ko delay.
Ganun.
Ang bagyo nasa Jupiter.
Ang dating.
Ang bagyo ay nasa Jupiter.
Ay, palapit na pala kasi, oh. Yan na.
Baka yun na nga yan. Nako.
Sama nito miyaw. Habang tayo nakaditay, tinangay ang kubo.
<laughs> Ay, tapos naka-vlog pa.
<laughs> Viral nga si Sindang. Nasaktan naman tayo.
<laughs> Ang sama, nakain tayo, nagpakan tayo ng ano din eh.
Doon tayo pupulutin. Kami 7-Eleven.
Layo.
Layo ah.
Layo mo naman.
O, pag granada lang, pero kabado na ako sa hangin.
Aba, ako din.
Lamig.
Ayaw mo kasi maliligo araw-araw.
Ay, naliligo na nga ako araw-araw. Hapit na.
Malay ba namin kung wisik lang yung iba?
Isip-isip na.
Yung pag malamig, musik-musik. <laughs> Hoy, kukuha ka pa ng gin diyan. Wala pa akong benta dyan.
Sunod. <laughs> Sunod.
Ayaw.
Ihalo mo din sa coke.
Lasing.
Ako, hindi ka nakakapag-live.
May masarap mag ano eh. Mag-inom, malamig. Ano eh.
Ay, iyak na.
Naalala ko tuloy noon nag-inuman tayo noon.
No.
Likas-likas eh.
Hindi ako pupunta eh.
<laughs> Inanat ako.
Hindi na ako pupunta.
Matagal na naman na yon guys.
Panahon pa ni Kopong-Kopong.
You know?
Kopong-Kopong.
Kopo-kopo.
Sabi ni Kapang-Kapang.
Grabe.
Minutes na yun. Yan, Diyos ko po.
Ay, bam.
Yun na.
Ay.
Yun na guys! It's Mio! Lakas na guys! Grabe! Yan na. Bagyo Uwan. My God. Yeah. Yeah. Diyos ko po. Grabe. Ay! Walang kasal na guys. Ah, yun na. Oh, God. Lakas na, lakas na. Diyos ko po.
Lalo kung hindi diet yan.
Alright, tapos na po sila kumain. Ano? Sarap?
Where am I? Who am I?
<laughs> Ay, tapos na sila kumain. Oh, tinik na natira eh, oh. Oh. Oh, abay, sabaw na lang, natira. Aray ko.
So, para sa iyo sa bawo, makakakain ka mamaya.
Sarap yung sabaw ha. Makakalimutan mo si Makakalimutan mo si Paring Do.
Sabaw, wala man lang.
Sarap ng tulingan.
Ay, lakas na, wala.
3 days siyang niluto. Ang masarap ng tulingan.
Sarap no. Sarap nga yun.
Ay, talaga masarap ng tulingan.
Oo nga.
3 years in the making.
Ano? Ano na, ilan?
3 years.
3 years bago yan.
3 years. Tagal yun.
Tinik na lahat yun.
Wala na yun. Wala na yung ano.
Di ba may CR kayo?
Mm.
Bakit naglagay pa kayo ng bubong kung na-PS din?
<laughs> Wala na talaga eh. Butas-butas na. Butas-butas.
Tinay kaya.
Ano yun? Papalitan na yun.
Ay, butas-butas eh. Kaya pala si Mino kasi kahit mag-inom ka sa CR daw, wala ka din sisiyo kapag umalan.
<laughs> Wala na yun. Ano na yun? Na ano na yun ng mga ano, kalawang eh.
Mag-cookie na, cookie.
Kalawang, kalawang.
Naku, naiwan ko nga. May toothpick ka ba dyan?
Wala. Wala akong toothpick dyan. Ay, panundot sa tinga. <laughs>
Ano ka sa tainga? Saan eh?
Ayun o. Ayun o.
Yo.
<laughs> Panundot sa tinga, tinga mo. Pag-iinuli.
Rico. May mangga ako dyan eh.
Saan?
Nasa taas.
Mukha taas ka.
Sana all makakagat ka mangga. <laughs> Joke.
Oo, sige, sarap na rin.
Asim nga niya no. Sarap nga nito. Oh. Manggang piko to eh oh. Inuulam ko rin sa kanin. Kanina itong inulam ko.
Nakakaya palang buksan, pang ulam mo pala yun eh.
<laughs> Ay, tsaka sinabi naman mangga ko na hindi na tayo nakain.
Nakalimutan ko din naman eh.
Start na pala sa tulingan.
Oo, partner.
Tapos pinainom muna ako ng coke bago din sa mangga.
<laughs>
Ang galing.
Ang galing.
Eh, ayaw, ayaw.
<laughs> Sorry.
Isa lang ibig sabihin nun, ayaw.
<laughs> Sorry, nakalimutan ko din naman eh.
Tsaka sasabihin pa sa akin na may mangga, hindi ko din naman din makakagat ng mangga. <laughs> Pag nagtagal-tagal na, pwede na ako dyan, ano.
Pwede mong kumain ka niya rin.
<laughs>
Tigas? Masakit pa.
Yadyadin mo sa yadyada ng keso.
Hindi, hindi.
Wala.
Oh, magayad.
Yung sa plastic.
Mag-effort pa ako magyad-yad, wag na.
Oo nga, yad-yad.
<laughs> Hindi, bili pa ako. Papahirap ako palalo sarili ko.
<laughs>
<laughs> Hirap na nga ako kumain. Papahirap ko pala.
Ano uminom? Wala na lasa.
Baka yung tatatayo. Para bumaba yun. Bilbil ko.
Si Maring Rhea, nagpapatanggal na rin ng tiyan, nagpapapayat na ulit.
May boba naman.
Nagpapaan na Mama Rhea? Nagda-diet na rin.
Oo.
Di ba diet naman natin si Mama Rhea? Pero kapag kumain naman tayo, sama-sama yung kalakas din
10:30.
Saan?
naman kumain ng Mama Rhea eh. Gusto ko yung ano, Chano, Kuya Jano, yung ano, yung...
Boxy!
Di ba meron napapanood ako sa Facebook, meron tayo napapanood sa Facebook na ano, yung tinatanggal yung taba, yung magbilbil.
No.
Totoo ba yun?
Mag-ano ka, sumba.
Totoo ba yun yung hihigupin?
Hmm? Naipo?
Oo. Totoo ba yun?
Oo.
Magkano kaya ang ganyan?
May mahal din yun.
Mahal nga yun. Ang iipigin nyo na.
Ilang session yun?
Sa muna dyan, oh.
<laughs> Aray ka.
Aray mo!
Aray nating lahat.
Aray mo! So, ayan na mga ka-frozen, update tayo. At ito pa rin, punong-puno pa rin po ng basura. So, buti na lang uminit na. Yan. Ang dami pa rin basurang naiwan. Ayan o, hindi pa po rin po yan nalilinis. Gawa baka mamaya ay lumaki na naman ang alon. So, bukas na laang daw. Ayan o.
Makikita nyo guys, oh, boss. Sa bubong. Yan, ano na, lumalapit na naman po yung dagat. Lumalapit na naman po. Yung kubo ni Konsehal. Ano naman mga basura. So ayan na, natanggal na rin po yung puno. Tinanggal na rin pala yung mga batangan. Patong na rin ng mga ano, bangka. So hindi pa rin nalilinis. <laughs> Hindi pa rin nalilinis ang loob.
Di pa namin nilinisan.
Yung amin.
Baka malakas pa ulan mamaya.
Kaya nga, ang amin din, hindi pa rin namin nililinis. Baka mamaya ilaki na naman.
Nilinisan ko. Baka masira.
<laughs> Iba na ang kulay eh. <laughs> Oo nga. Kuya Jeff. Inalis na pala nila yung batangan para magkasya. Na naman ako ng kuya doon. <laughs> Ginulat na naman ako. Alright guys, malinaw na ulit yung ating camera. Gawa nagkamoys yung ating camera. Gawa kahapon sa pagbablog. <laughs> Ayan, patong-patong na po yung mga bangka.
Ngayon ni Partner, dahil lalaki ng tubig mamaya, malaki tubig mamaya eh.
Kaya nga. Kaya yung amin hindi namin nililinis eh. Nalapit na naman ng ano. Lapit na naman. Nalapit na naman.
Alright guys. Sa Idol. Dami ang lilinisin nito. Grabe ang kalat. Guys. So, ayun na mga kaprose na maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat dyan sa pagsuporta sa akin. Lalong-lalo na kay Tito Jose at kay Tita Bangia. Thank you, thank you very much. Sa Ninang Ren, yan, thank you, thank you very much. At sa Team Kasangga at sa Team Mayor, ayan. Sa Kuya Mervs, sa Team Ma, yan, maraming maraming salamat sa pagsuporta. Kay Daddy Penta, kay Mami, yan, maraming maraming salamat din. Ayan. Kuya Aljun, yan, shout out.
Ano pa kaya tubig?
Ate May and kay Kuya Eric Corpus, yan, shout out sa inyong lahat.
Ano pa kaya tubig? Kanina ang layo niya na.
Kay Mami K and kay Daddy K, shout out, and kay Tita Vilma and Tito Robert, yan, shout out sa inyong lahat. So ayun na mga kapros, dito na lang po nagtatapos yung ating vlog. Kay Kuya Pobreng Driver Vlog, yan, thank you, thank you very much. So ayun na mga kapros, dito na lang po nagtatapos yung ating vlog. So ayun na mga kapros, hanggang dito na. Bye-bye! I love you all!